Hello, hello, hello mga kamoks. Good morning sa inyo lahat dyan. Uh, actually mga kamoks, gumising ako ng maaga, mga four thirty yata mga kamoks. Kasi nung nakaraang araw mga kamoks, yung nag-share ako sa aking mga alaga sa bahay, may nakalimutan akong isang alaga mga kamoks nga alimukon. Tapos iniwan ko dito sa tito ko. So ngayon, pinuntahan ko siya dito mga kamoks kasi nag-alala na ako sa kanya, medyo matagal-tagal na rin siya rito. Siya, dinalaan ko siya ng pagkain at saka saging. Uh, ipakilala ko sa inyo mga kamoks, ito pala si ito pala si Loymi mga kamoks. Actually, trainee ito siya mga kamoks, kaya iniwan ko dito sa tito ko kasi dito dito sa area ng tito ko, ano, uh, maraming maraming alpas at saka malapit lang. Lakad ka lang kunti doon banda, pwede na naman sa i-sit up. So tinitrain ko to siya mga kamoks. Ito si Loymi. Ayan. Sa sa palagay ko mga kamoks, ito ito na lang yata ang i-partner ko kang Dakmat. Kasi para sa akin, mukhang babae ito mga kamoks. Tingnan niyo mga kamoks. Kung kayo mag sabi ano, ano sa ano masasabi niyo mga kamoks. Para sa akin, babae ito. Wala siyang buntot kasi binunutan ko siya mga kamoks. Ayan. So bago ang lahat mga kamoks, bago ko siya i- iuwi ko siya sa bahay, i-try ko mo siyang i-hunt doon banda. Kasi humuhuni na ito mga kamoks, matagal-tagal na rin sa akin ito. <clears throat> So, ayan mga kamoks. So, ba- bago pala ang lahat mga kamoks, uh, paki-like, share, at saka comment sa baba. At siyempre naman, paki-subscribe. At paki-click naman ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos ina-upload. So update lang tayo sa kang yung kang wing-wing mga kamoks, yung panot ba? At saka yung kakukok. Stipot lang muna kayo mga kamoks kasi hindi pa tayo makapag-hunt dahil na sa ating panahon, ayan, medyo makulimlim na naman. So hintay-hintay lang kayo mga kamoks. Balang araw, ma-hunt natin yun sila. <clears throat> So ngayon mga kamoks, may i-share pala ako sa inyo. Andito tayo sa aking konting tanim nga mga bananas, or sa Tagalog, lakatan, or mas kilala sa amin dito nga binangay. Yan. Yan ang pinagkabalahan ko kamoks pag, kapag wala akong gawa sa bahay, dito ako pumupunta. Ang sarap pala sa pakiramdam mga kamoks, yung maliit pa sila. Tapos ayan, makita niyo may bunga na at saka malaki.
Ang sarap sa feeling mga kamoks yung pinaghirapan mo, binu- binuhusan mo ng maraming pawis, tapos ganito na sila for the future. <laughs> Ayan mga kamoks, balang araw mga kamoks, i-share ko rin, i-share ko rin sa inyo kung paano ko sila inalagaan yung maliit pa hanggang ganito na. <clears throat> So, ayun mga kamoks. At saka actually mga kamoks, kaya ako gumising ng maaga kasi malayo ito sa amin. Kaya gumising ako ng maaga para makarating lang nito ng maaga rin. So, yan. Ito na pala mga kamoks, pasensya na kayo ha, kasi isa lang phone ko. Kaya nili, sinulat ko na lang ang mga nagpapa-shoutout. So ito na. Shoutout nga pala kay paring Junings T V. Pre, magandang umaga sa iyo. At saka kay Joy Igkalinos, kay Kuya Glyn T V, alright. Kay Aldrin Junior Alvila, kang Kurt Del Pilar, kang G M Suarez, at saka kay Arnel Gipitulan, at saka yun kay Hunter J. At saka yung suportahan naman natin si ano, si Tata, ano, nakalimutan ko yung mga kamoks. Ah, bali, sa sunod na lang sa mga kamoks, pasensya na, nakalimutan ko sa iyo eh. <clears throat> So ayan mga kamoks. At saka pasensya na kayo sa aking pagsasalita kasi hindi ako marunong magtagalog eh. Pin- pinipilit ko lang. <laughs> Okay, right. So ayan mga kamoks. So wag na natin patagalin siguro kasi saglit lang ito mga kamoks. Isang sit up lang tayo kang, kang ano, kang Loymi. Umuwi rin kaagad kami ngayon kasi may gagawin pa ko sa ano, bahay mga kamoks. So ayan lang siguro mga kamoks. Update, update ko lang kayo pag sit up na namin si ano, si Loymi.
So ayan mga kamoks. Ah, humuni man siya pero saglit lang. Huminto rin. Parang nanibago siya mga kamoks. So ang hirap talaga pag mag-train ng pangati mga kamoks. Nakagat, nakagat pa ako ng sa mata ng ano, ng ang tawag dito eh. Ah, honeybee, honeybee. Hindi, <laughs> hindi ko na lang iharap ang kamera sa aking mukha kasi nakakahiya mga kamoks. Eh, ang sakit pala, ang sakit mga kamoks. So makarelate jud mo yung mga kamoks. <laughs> Ang hirap talaga. Yan si Loymi mga kamoks. Parang ano kayang iniisip niya mga kamoks. So hanggang dito lang muna mga kamoks. Uwi na rin ako kasi malayo pa yung sa amin mga kamoks. Kailangan pa, kailangan pa si Loymi ng mahabang oras or pasensya kasi hindi pa siya masyadong humuni. Pero ah, pero gandun sa sa bahay mga kamoks, matyaga naman siyang humuni. Pag nandito na sa gubat, ayan, kita nyo, humuni saglit lang. So hanggang dito na lang mga kamoks. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking channel. At, at, at saka marami pa tayong hunt na gagawin. So ingat na lang mga kamoks. Hanggang sa sunod. Bye bye.